Hello po, sana nasa mabuting kalagayan kayo lahat kung saan ka man kayo naroon. Guys, paki-subscribe naman sa munting channel ko. Ito guys, ito yung work ng mga tao ko pagkatapos ng discharging namin sa China, which is chrome ore, no? Dirty cargo to. So medyo mabigat ang kargada na to. While nagtatrabaho sila, ito naman ako. Sa kuwan, tawag nito sa kuberta, nag-hydroblast ako using hydroblast machine. And ito yung mga dagat lang itong gamit namin ito guys. Then babanlawan ko ng tubig kasi medyo kukunti lang tubig dito sa barko. Actually guys, hindi ito pakitang tao or ginagamit ko lang to para mag-video. Wala pa akong mga video-video mga ganito. Ito talagang gawain ko pagka nabuboring ko sa taas, papawis. At the same time, nakatulong ko sa mga tao. No pressure guys, no? I mean, hindi ako nagpa-pressure sa mga tao. As long makita ko doon nagtatrabaho, safety first of course. Dito guys, yung itong trabaho na to, napakagaan. Supposed to be napakagaan. Pero ingat ka dito sa mga mata mo kasi napakalakas talaga to. Kayang putulin yung paa mo rito pagka natamaan ito yung pressure na to. It's about 500 bars to mga kuwan dito. Pero ginagamitan na sa mga 200, naka 230, 230 about yung setup dito. Pero makita nyo guys, kumakalawang, tanggal talaga to dito. So pagkatapos nito, lagyan to ng fresh water. Hindi ko na pinasander to guys kasi pagka sinander mo, tatagal ka lang. Actually guys, pagka capsize yung barko mo, expected mo na yung maraming kalawang dahil mga kargada dito, puro mga dirty cargo. I mean, kung magkarga kayo ng mga iron ore, lalo na pa yung lumps na yan, pag bagsak niyan, pag karga na pagbagsak dito sa kuberta, parang kinakatok pa na yung ano, yung mga bakal dyan kasi yan, kung mo yung ginagawang mga bakal dito. Parang naglaro ka lang pero boring siya <laughs> boring ka halimbawa. Pero buong isang araw nagtatrabaho, pero masasanay ka rin diyan. Ganyan. O simple-simple ka lang ganyan, naka-goggles din ko kasi actually hindi ako komportable kung mag-goggles, pero ginagamitan ko lang goggles dito kasi yung talsik ng mga kalawang, as you can see in the videos, may mga tumatalsik. Ang lakas nun. Nakakasugat pa sa mukha minsan. Kaya mag-ingat ka dito. Huwag ka paantok-antok dito kasi pag natamaan mo yung paa mo, sigurado talaga. Napakalakas. As I said, yung pressure na nasa mga 230 or more. Ganyan, binabaan na masyado para hindi naman Masira yung machine namin. Sa ganitong trabaho, guys, kaya doble ingat ka talaga kasi napakalakas ng pressure nito. Pero sa videos na parang mahina to, napakalakas yan. Super lakas talaga. Kaya doble ingat dito. Ito yung mga gawain namin. Hindi na kami gumagamit ng mga chipping hammer whatsoever. Ito na para mabilis. Pag after that, banlawan ng tubig. Tapos, patuyuin, then apply na kami ng primer. Hanggang third coat kami dito, guys. Kita mo yung mga kalakalawang niya, nahulugan na naman sa mga kargada. Kaya parang kinakatukan din siya. Nagka-forming siya ng mga kalawang after that. Anyway guys, thank you for watching. Kung may mga itanong lang kayo, comment lang kayo. Sagutin ko yan. Ito yung buhay marino. Ito pala guys yung nagawa ko within 2.5 hours. Ito. So, nakatulong ako sa mga tao, di ba? Araw-araw ko to ginawa pero kung busy ako. Thank you for watching, guys.